Hello guys. Dito na ako sa loob ng kwarto namin. Gagawa ako ng content. Content. Ito ang content. Ito na. Content na to. <laughs> Maragbuan. Ay, sorry. Hello guys. Good evening. Dito na ako sa aking kwarto. Ah, sa aming kwarto pala. Gagawa ako ng video. Ito na. Larot akong buhok. Mas kay tambal ani no. Excited kaayo ko. Tanggal akong bad hair. Good evening, guys. Shout out sa aking mga totoong followers at friends. Sana naman mag-like naman kayo sa video ko para makita ko kung kayo ba yung tunay kong followers. Sana all. Amen. <laughs> Bitaw. Di ko kasi mapansin ko lang may tatlo, lima, 10 yung magla-like sa akin, yan ang followers. Pero ang nakalagay sa aking ano, sa dashboard ko is 5,600 followers. Pero kahit 1K lang like, wala talaga. Mga fake followers talaga yung iba. Kaway-kaway sa inyo. Bye guys. Hello guys, pasensya na sa mga nasabi kong hindi. Totoo naman. <laughs> Sa maniwala. Totoo naman. Pero sana naman mag-like kayo. Mag ano naman ako, tawag dito. Magre-reply naman ako pag magko-comment. Pasensya na yung mga ibang nagko-comment, di ko na replyan. Busy si ate. Busy ang yung nanay. Sana all nanay. Ang tao bitaw pag bisag unsa ka paggawa pa, basta tiguang-tiguang na gyud. Saksak sinagol na ni ba? <laughs> Saksak sinagol.
May pa ang kamera, no, kay nay tay magpagwapa, nay tay magpapil papangit. Pero ang white hair, no, di jud siya madala nga imong ipa-filter kay musinaw jud siya. Hahay. Bye oy. Suya ko sa akong sarili. Halos nganong di man mo mang-like sa ako? Grabe sad mo oy. Usay di mali di ay. Kamo gud oy, di mo mo like. Okay ra sad sa ako. I'm very okay if you like, if you know like me, cha. Sana all. Di na nagkadimaw mga English. Pasensya lang sa di kasabot. Morning stress. Gidaan sa live. Di na magkadimaw ang inistoryahan. Charot na lang. Kapoy bitaw eh. Kapoy sa live karong panahon. Nya perti pang inita ang panahon. Nangandoy ta nga muulan kay para bugnaw. Wala jud. Watay aircon para bugnaw. Ug naay aircon, perti pong dakuang kuan kuryente. Asa man ta say bayad? Putol maputlan tag kuryente ani style. Bye na oy, kay naa pa ko'y buhaton. Bye guys. I love you all guys. Kamo gud oy. Bahala mo.